Ito po kamix. Ito po yung ulam namin ngayong hapunan. Pusit.
Pusit na tuyo, danggit na daing.
Daing na danggit.
Ito, oh, niluluto ko. Ayan.
Tsaka ito. Yan. Okra. Talbos na kamuti. Puto. Mangga.
Pakwan.
Ayan, may pitsa pa. May konti pang laman yan. Pakwan.
Ayan po ang ating ulam ngayong gabi.
Yan.
Maghapunan tayo ng napakasarap ng ulam.
Kaya hindi ako pumapayat eh. Sagana sa pagkain pag si John John nagluluto.
Simple lang, yan lang yung mga bunga ng ating na pinaghirapan doon sa garden.
Ayaw niya akong papayatin.
Pero ito, talagang ano to, hindi to galing sa garden.
Diba?
Galing po ito sa dagat. O, ano pang hinintay? Kainan na! Ayan, ang ating ulam, ang ating kanin.
Mojos. Mamo juice. Mamo juice.
Pasok na tayo, kakain na raw. Ito, diet daw siya, kakonti lang kanya.
Diet pero hindi pumapayat.
Sa akin, depende na lang kung gabi kasi, kaya konti lang daw kainin ko. Ito, tama na to. Okay mga kamix, kainan na tayo.
Wow, ang sarap ng hinaing pagkain ni John John Carpos.
Huwag na natin ipakita yung ating subo kasi nakakahiya naman.
Bye-bye!